Kilalanin ang makapangyarihang cast ng Encantadia Chronicles, Sang'gre. Simula na ng laban para sa kapayapaan ng buong Encantadia ng bagong henerasyon ng mga Sang'gre na sina Faith Da Silva bilang Flamarra, Angel Guardian bilang Dea, Kelvin Miranda bilang Adamus, at Bianca Umali bilang Terra laban sa Reyna ng Nyebe na si Mitena, na gagampanan ni Rhian Ramos. Kilalanin ang mga karakter na bubuo sa Encantadia Chronicles, Sang'gre, sa gallery na ito. Bianca Umali bilang Terra. Si Terra ay anak ni Sang'gre Danaya, na mamumuhay sa mundo ng mga tao sa kalinga ni Mona at Javier. Siya ang magmamana ng brilyante ng lupa at ang nakatakdang tagapagligtas ng Encantadia. Kelvin Miranda bilang Adamus. Si Adamus ay anak ni Sang'gre Alena, isang prinsipe na lumaking alipin. Siya ang nag-iisang lalaki sa hanay ng mga bagong Sang'gre at magmamana ng brilyante ng tubig. Faith Da Silva bilang Flamarra. Si Flamarra ay anak ni Sang'gre Pirena at ng Punjaboy na si Azulan. Mag-aalab ang puso niya na lumaban kay Mitena at sa mga Mine Aves. Siya ang magmamana ng brilyante ng apoy. Angel Guardian bilang Dea. Si Dea ay anak ni Olgana na isa sa kanang kamay ni Mitena. Isa siyang Mine Aves na may mabuting kalooban. Siya ang mangangalaga sa brilyante ng hangin. Rhian Ramos bilang Mitena. Si Mitena ay anak ng Ethrian na si Memon at ng sinaunang diwata na si Ornia, at ang isinumpang kakambal ni Cassiopeia. Siya ang Kera, Reyna, ng Mine Ave, ang isla ng Nyebe, kung saan siya lumaking may matinding galit at hinanakit sa lahat ng mga taga-Encantadia. Glaiza de Castro bilang Pirena. Si Pirena ay isa sa apat na maalamat na magkakapatid na Sang'gre. Siya ang Hara, Reyna, ng Hathoria. Gabby Eigenmann bilang Zor. Si Zor ay isang Mine Aves, ang pinakamataas na kanang kamay ni Mitena. Sunod-sunuran man kay Mitena, mayroon siyang sariling adhikain sa pagiging makapangyarihan.
John Lucas bilang Darren. Si Darren ay tubong Mine Ave. Dahil kay Kera Ina, siya ay lalakas at magiging isa sa mga kawal na mataas ang posisyon bilang kanang kamay ni Zor. Luis Hontiveros bilang Soldarius. Si Soldarius ay isang encantado, Sapi Ryan, na mahusay makipaglaban. Isa siya sa mga mapalad na nakatakas sa kalupitan ni Mitina. Jaime Wilson bilang Edno. Si Edno ay isang Mine Aves at isa sa kanang kamay ni Mitina. Tulad ng mga kalahi, siya ay malupit sa mga encantado. Bianca Manalo bilang Olgana. Si Olgana ay isang Mine Aves at isa sa kanang kamay ni Mitina. Binabalot ng misteryo ang kanyang kasabihan. Siya ay ina ni Dea na madalas ay sakit ng kanyang ulo. Shuvee Etrata bilang Veshdita. Si Veshdita ay isa sa mga mahuhusay na mandirigma ni General Olagana. Pinagkakatiwalaan siya ni Dea at magiging magkaibigan. Manilyn Reynes bilang Mona. Si Mona Reyes ay anak ni Javier Reyes. Siya ang tatayong ina-inahan ni Terra. Siya ay mabait, maalaga, at maunawain. Boboy Garoffalo bilang Javier. Si Javier Reyes ay ama ni Mona Reyes at kasama niya ang anak sa pagpapalaki kay Terra. Isa siyang maalaga at mapagpayong lolo kay Terra. Ricky Davao bilang Gov. Emil Salvador. Si Emil Salvador ay isang malupit na gobernador. Dati siyang pinuno ng mga sindikato sa Distrito 6 kung saan nakatira si Terra. Handang gawin ni Gov. Emil ang kahit na ano para sa kanyang asawang si Katrina at anak na si Cami. Higit sa lahat, handa siyang pumatay para sa kapangyarihan. Sherilyn Reyes bilang Katrina. Si Katrina ay asawa ni Gov. Emil at ina ni Cami. Siya ay mapagmataas pero malambot ang puso pagdating sa anak na si Cami. Therese Malvar bilang Dina. Si Dina ay ang girl best friend ni Terra, at best friend din ni Akiro. Siya ay palaban at handang lumaban ng tama para sa tama. Vince Maristela bilang Akiro. Si Akiro ay ang nerd na best friend ni Terra. Isa siya sa mga makatutuklas ng superpowers ni Terra at siya rin ang gagawa ng superhero costume nito. Pam Printer bilang Kami. Si Kami Salvador ay unakahiha ni Gov. Emil at Katrina.
Tulad ng kanyang ama, siya ay walang awa at walang pagpapahalaga sa kapwa. Masama ang pakikitungo niya kay Terra. Vito at Kilgueco bilang Mantok at Tokman. Sina Mantok at Tokman ay kambal na mga anak ni Wantok. Sila ay kasama nina Wantok, Imo, at Adamus sa tagong paghihimagsik laban kay Mitena. Sa pagbabalik ng mga brilyante, muling susubukin ang katatagan ng Encantadia. Apoy laban sa tubig, hangin laban sa lupa, at sa gitna ng lahat, ang kapalaran ng bagong henerasyon ng mga Sang'gre. Makikialam ba ang mga sinaunang diwata? Babalik ba ang mga anino ng nakaraan? At sino sa kanila ang tunay na tagapagmana? Encantadia Chronicles 2025. Sang'gre, ang bagong yugto.